Daan-daang mag-aaral ng Malingao Elementary School, Kadayangan S G A B A R M ang tumanggap ng bags, school supplies at breakfast meal mula sa tanggapan ni Member of Parliament Doctor Hashemi Dilangalen. Bigas naman ang handog ng mambabatas sa mga guro at magulang ng mga mag-aaral. Ito ay sa ilalim ng programang Tara, Aral Tayo ni M P Dilangalen. Ang kwentong serbisyo sa edukasyon mula kay Jen Garcia.
Tinungo ni M P Doctor Hashemi Dilangalen ang Malingao Elementary School sa bayan ng Kadayangan S G A B A R M. Hatid nito ang school bags, school supplies at breakfast meal para sa mga mag-aaral. Bigas naman para sa mga magulang ng mga estudyante at mga guro.
Initago ko sa isipan ko, sa pamusungan ko, ipugyuga ko pun doktor. Dukan ini sa bapin sa pugyuga ko pun doktor. Nyami sa bapa pugyuga ko pun doktor sa ganinya ko pedtabang sa kapwa ko Bangsamoro. Na dapat ito ba itago tano sa pamusungan tano ng tabangagi tano kanya ba imakantabang tano sa pamilya tano, sa lukis tano, nano itago tano sa pamusungan tano ng sabang tano bangagi kabutyog tano pagtabang sa kapwa tano Bangsamoro.
Ang hakbang ay bahagi ng educational program ng mambabatas ang Tara, Aral Tayo!
Opo, sobra po. Kasi hindi lang po sila, hindi lang po yung mga parents, hindi lang po yung community namin. Kasama po pala kami. Kahit hindi po kami registered voters ng uh, Kadayangan, but then they assure our B L G U, the municipal, uh, municipal in Kadayangan, na we always, we are always part, no, whatever they, they have and whatever they will going to give to the children and to the community.
Salamat uh, sa pamunuan ng B A R M government, uh, sa katauhan pa rin ni Doktor Hashemi Dilangalen sa pagbigay sa amin ng uh, tulong. Uh, napatunayan talaga na the government of B A R M is uh, equal. Talagang hindi naiiwanan ang Bangsamoro in terms sa uh, distributions of uh, goods and uh, also uh, school supplies.
Malaking tulong ayon sa mga magulang sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan ang hatid ng mambabatas, lalo na ang bigas, school bags at school supplies.
Maraming salamat kay uh, Doktor Hashemi Nur Dilangalen dahil malaking tulong po ito sa aming mga bata at saka yung sa bigas din po. Maraming salamat kahit papaano po Mabawasan naman yung pagbibili namin ng bigas.
Nagpapasalamat naman ang kapitan ng barangay sa natanggap na tulong.
Uh, Maraming maraming salamat po kay M P uh, Hashemi Nur Dilangalen at sa kanyang mga staff at sa pamilya niya na walang sawang tumutulong sa uh, barangay uh, Malingao.
Especially po, uh, malapit po sa aking puso ang Malingao Elementary School dito po sa Kadayangan S G A dahil dito po yung pamilya po namin sa Family Dilangalen po ay taga rito po sa Malingao S G A. At syempre po, nung tayo po ay naupo bilang Member of Parliament, isa sa mga advocacy po natin na kailangan yung antas po ng education dito po sa Barangay Malingao ay tataas po. So kung ngayong araw na ito, nag-conduct po tayo ng, namigay po tayo ng education kit. Namigay din po tayo ng uh, bigas coming from the BARMM Ready and may kunting uh, pakain po tayo dito sa uh, Malingao Elementary School.
Jen Garcia, IMINDS, Philippines.